Guys, dumating na yung in-order ko. Tawagin natin si Kuya. Kuya! Uy, Kuya!
Oh, bakit?
Kuya! Vlog natin to.
Ha?
Yung in-order ko.
Pagkain na naman. Ha?
Masarap to.
Ay, teka.
Chocolate yan eh.
Paano mo in-order yan?
Sa TikTok shop mo. TikTok shop mo to.
TikTok shop. Palaman, oh. Paano natin kakainin yan? Walang tinapay.
Eh di bibili.
Oh. Bibili na naman. Ang tanong, kaninong pera ang ginamit mo dyan?
Sa'yo.
Galing ah. Very good ah.
Siyempre.
Araw-araw food trip ah. O sige. Di ba nakautang ka na doon kay tita? Utang ka nang ipapalaman natin dyan. Tikman natin yan.
Ah, palaman dito. Ito na nga yung palaman.
Ah, oo nga, ipapalaman nga yan. Bibili ka ng ano, ng tinapay.
Sige.
Wala akong baryaw eh. O sige. Lagi na lang food trip araw-araw. Tumataba na ako.
Ah.
Nasaan? May kulang.
Ano?
Kulang ng soft drinks. Kumuha ka din ng soft drinks.
Drinks na naman, di na lang magtubig.
Tubig. Ayaw mo?
Ay, gusto.
<laughs> Kala mo ayaw.
Ano sa'yo?
Kukuha din. Coke lang.
Mismo?
Oo. Miss na miss ko. Corny. Akala ko ba ayaw mo?
Joke lang.
Ha?
Joke lang.
Ah, ayaw-ayaw ka pa ba? Para kumpleto ang food trip.
Game, game.
Ikaw magbubukas.
Woo! Satisfying. Ang hirap mo naman buksan.
Ala, di marunong ako nga. Hindi ka nag-iisip. Oh.
Wait, wait, wait!
Sarap ah. Di marunong. Hindi kita. Hindi ka kita nagbubukas. Oh. Di ka marunong mag-video. Okay na kasi yan. Tapos kakamayin mo na. Okay na yan. Huwag mo nang pakapunit. Oh, sige, huwag mo pakapunit. Ayun! Sige, punitin mo na. Dinilaan mo na eh. Ito pala ang gusto. Taste test natin tong palaman na to. Nararamdaman ko masarap siya. Guys, oh. Bang sulit!
Alam ko na kung ano to. Milk na may chocolate. Tarap. Tikman natin!
Masarap siya, guys. Kaya,
Parang nalalasahan ko.
ano nalalasahan mo?
Yema!
Oh, di ba? Parang lasang yema.
Na may milk.
Oo. Lasa chocolate.
Na may chocolate.
Oo. Yan nga din lasa ko, eh. Parang yema siya eh.
Si Olak man pagpupunta ng patay, sabi, condense po.
<laughs>
Di ba condolence yun? Sabi, condense.
Yung iba pag gutom, nakikipunta dun sa patay tapos hindi naman kilala yung patay.
<laughs> Paano mo nalaman? Siguro ginagawa mo.
Hindi naman ako pumupunta ng patay.
Hindi. Solid. Sabay papalo up ka ng ganito. Tunog pa lang.
Pag di ko kayang buksan to, alam mo kung ano ginagawa ko?
Ano?
Ginagamit ko ngipin ko pang bukas. Hindi pa rin sila. Kaso bulok-bulok.
Whoo! Sulit! Sarap guys! Tapos na ako kumain siya, may natira pa. Pero hanggang dito na lang guys.
Bye-bye!